Bokya naman, as in Zero Award, ang mga pelikulang Partners in Crime starring Vice Ganda and Ivana Alawi at Love You with an Accent nina Coco Martin at Jodi Santa Maria sa katatapos lamang na Metro Manila Film Festival Awards Night twenty twenty-two. Mabuti pa nga ang My Teacher at Family Matters dahil nakakuha ito ng special award na Gender Sensitivity at Gatpuno J. Villegas Award respectively. May nabasa nga kaming komento ng isang netizen na hindi na raw marahil ine-expect ni Vice Ganda na manalo pa ng award dahil ang goal lang naman daw nito ay kumita. Kung sa bagay, partly true rin naman ito dahil lagi nga ring sinasabi ni Vice na bonus na lang kapag nanalo sila ng award dahil ang importante sa kanila ay nakapagbigay sila ng kasiyahan sa mga manonood. Expected na rin ng iba na hindi mano-nominate si Vice Ganda sa Best Actor category pero ang ikinagulat ng iba ay, hindi rin nominado si Coco na kilala naman nating napakahusay na aktor. Hindi pa napapanood ng karamihan ang movie ni Coco kaya hindi pa masabi ng karamihan kung deserve ba niya na hindi man lang manominate as Best Actor at kung talaga bang walang kwenta ang pelikula tulad ng mga naririnig sa mga netizens. If so, nakakahinayang ang talent ni Coco lalo pa nga't bihira siyang gumawa ng movie. He's an award-winning actor at syempre, inaasahan na natin na kapag gumawa siya ng proyekto ay dekalidad at pang-award talaga, lalo pa nga't isa rin siyang magaling na direktor. Nakakahinayang lang na ang isang tulad ni Coco Martin na premyadong aktor ay hindi man lang nominado as Best Actor. Sa totoo lang, hindi niya dapat hinahayaang mangyari ito. Sa tingin niyo mga ma'am, sir, talaga bang hindi maganda ang movie ni Coco at Vice Ganda kaya hindi sila nominado? Sa mga nakapanood na please paki-comment naman kung ano ang masasabi nyo sa movie ni Coco Martin at Vice Ganda.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!